Tanok og saging.
Saging.
Mm, ug di kamote.
Oo. Oo.
Mo ipanihapon.
Sa tuwing umaga, patungong school, maglakad lang kayo.
Oo.
Pauwi, maglakad lang.
Oo. Kasi kanang gusto namin makatapos ng pag-aaral. Ang ama at ina namin po ay patay na.
Walay malungag.
Hmm.
Oh. Mudagan ko ngadto sa mga silingan og kinsa to'y naay bugas, manib. Ang inyong paningkamutan, ang inyong pag-eskwela.
Lola, salamat kaayo.
Lola, salamat kaayo.
Salamat kayo la kay gibuhi mi ninyo. Salamat kayo kay gipadakop mi ninyo og tarong.
Wala mo cellphone?
Wala.
Oo. Makihiram po sa kanang sa kapitbahay para makagawa sa aming mga gawain.
Oo. Ikaw, grade twelve ka na, paano mo na naka, nakaraos na walang C P? Kasi kapag K to twelve, cellphone jud ang kinahanglan jud. Giunsa man nimo pagka kuan?
Ma manghiram sa aking mga kaibigan sa sa aking kuan sa
Oo.
Paaralan.
pa, paaralan.
Oo. So nakakuan ra gyud, nakasurvive ra gyud.
Tapos nakas nakasurvive ra gyud.
So kinahanglan sila, kailangan lang cellphone, lalo na ito graduating grade twelve niya, grade eight at saka grade eleven, grade eleven.
Eleven.
Yoho, mga katikang, kumusta kayong lahat? Yan po, baka magtataka kayo na ano po, malapit nang magdilim. So ngayon po ay pupunta kami sa Sitio Saging-Saging sa magkapatid.
Mahayag pa.
Kung naalala ninyo yung vlog natin sa nakaraang mga araw, yung magkapatid na wala ng nanay, walang tatay, sa lolo at lola lang nakatira. Laging umulan dito sa amin ngayon, kaya ngayong araw sa paghinto ng ulan kahit hapon na, sinulit na lang namin ng oras. Baka magabihan tayo nito ngayon, pasensya na kayo, basta pagsikapan talaga namin na maihatid namin ang uh, dagdag tulong para sa kanila. Bukas sana gagawin namin itong vlog na to, pero bukas mayroon kaming schedule sa iba. Kaya ngayon, go-go lang tayo kahit sobrang dulas ang daan at saka malapit ng magdilim. Galing dito may kalayuan pa yung lugar nila. So siguro po na pagdating natin doon, gabi na. So ang gagawin lang siguro namin, ipatawag namin sila. Dahil po ay sa ganitong panahon po na laging umuulan, hindi makapasok ang motor sa sitio nila. Dahil sa sobrang maputik ang lugar nila at saka hindi ko kayang lakarin, malubong akong crutches. Ang plano namin ni Bro Tata sa pagdating namin doon mamaya ay puntahan niya ang mga bata at saka Dalhin niya kung saan ako magantay. Kaya dyan lang kayo, samahan nyo kami mga katikang. Yan po, patuloy tayo. Hayag pa na eh, dala pa na eh. Ah, hayag pa na eh. Ano na, ano na ka? Walang atuon kay. Ano na? Kaya pa na bro. Yan po guys, ah, malapit nang magdilim. So puntahan ni Bro Tata kasi hindi kami makadaan sa daan patungo sa kanila. Yan, sobrang putik po. So kanina ang lakas ng ulan kanina. Grabe ang lakas ng ulan kanina guys. So sinubukan namin na mablog namin sila ngayon. Mayroon pong nag-abot na tulong sa kanila. Hanggang dito lang po yung motor namin. Pinuntahan ni Bro Tata. So sige lang, ah, kahit madilim basta ma masakses yung misyon natin ngayon. So, yan nga ang misyon natin ngayon na maano natin sila, ma madagdagan yung tulong. Sa dong kumpay? Ah, okra. Okra. Yan. Gabi na. So, sige lang, ah, basta ma tapos tong misyon natin ngayon kahit gabi na. So pinuntahan pa ni Bro Tata, ang medyo may kalayuan yung bahay nila dito sa sitio Saging-Saging, ah, Kantubaon na Tabuelan. Yan, subukan natin kung kaya pa ba sa kamera. Yan. <laughs> Sige, ah, dyan lang kayo. Abangan natin ang ah, pagdating nila. Yan po guys, sobrang dilim na. Yan po, nandito na po sila. Yan. Madilim na talaga oh. Sige lang, ah, patuloy tayo. Yan, nandito na po sila. Pasensya na kayo guys ha, sobrang dilim na. So patuloy tayo. Ah, tapusin natin itong vlog natin ngayon. Lang, gabihin na dyan kayo. Di ni maklaro baka ni bro. Sige no bro. Yan, nandito na sila. So maklaro. Yan si Christian, si
Rowella.
Ruela, at saka si
Kami.
Eh, Krisami. Yan, nandito si Krisami, si Christian, at si Ruela. So, ah, pasensya na kayo ha nga ah, gabi na kasi may, may nilakad kami kanina at saka nabutan kami ng ulan. Maaga kayong nauwi kanina?
Oo.
Oo.
Oo. Yan. So, nandito sila ngayon. So, ah, kaya nga ah, naparito kami ngayon. Mayroon kaming idagdag dagdag ah, tulong sa inyo ha.
Opo.
Oo. Ah, Krisa?
Mm.
Oo. Mayroon kaming ah, cash para dagdag pang baon-baon ninyo.
Opo.
Ha? Yan po guys, ah, pasensya na po kayo sa mga viewers natin na sobrang dilim na po. Yan na uh, nag-ano na po si Bro Tata. Yan na uh, nag nag-flashlight. <laughs> Nag-flashlight. Yan ah. So nag-flashlight tayo. So medyo maliwanag yung mukha nila. So ako din na uh, sali ako. <laughs> Yan. Hayag bro, bro.
Hmm.
Oh, yan po uh, sa mga viewers natin, pasensya na kayo. Gabi na po talaga. Uh, pinagsikapan namin matapos tong vlog namin ngayon kasi bukas mayroon pa tayong schedule at saka hindi po maganda ang panahon dito sa amin ngayon. Laging umuulan. Pagdating namin dito, hindi kami makatuloy doon sa lugar nila kasi sobrang putik noong daan, no?
Oo.
Hindi makapasok yung motor.
Oo. Oo.
Hindi po.
O hindi makapasok yung motor. So ngayon po, uh, good news po. Uh, mayroon pong nagdagdag para sa pangdagdag pang baon-baon ninyo, ha?
Oo.
Mm.
Oh, si uh, shout out ni Ate Ami Davidson. Mayroon siyang uh, four thousand five hundred para pang baon-baon ninyo. Ha?
Oo.
Ito, tanggapin mo. one, two, three, four, four thousand five hundred. Sana makatulong yan ha. Ibili nyo ng uh, mga kakailanganin ninyo. Tapos uh, yung sobra, pang baon-baon ninyo. Ha?
Mm.
Oo.
Kumusta man ang lolo at lola ninyo? Nandoon lang sa bahay?
Oo.
Oo,
Oo.
Nag
nandoon lang.
Oo.
nagsasaing ng kanin.
Oo. So sa nakaraan po na nalaman din namin, sa nakaraan po nalaman din namin, kayong tatlo walang cellphone.
Mm.
Oo.
Tapos manghiram lang kayo sa
Aming kapitbahay.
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 Oo, sa
So,
Oo, sa kaibigan.
kaibigan.
ah, sa kaibigan, kap- kapag mag-research, manghiram lang kayo.
Mm.
Oo.
So, pwede lang ba na ah, bigyan namin kayo ng isang C P, isang cellphone, kasi isang bahay lang kayo.
Oo.
Mm.
Pwede, lang, pwede ba maghiraman lang kayo kung mayroon kayong project?
Oo.
Okay, kaya namin ngayon isang C P lang. Okay lang sa inyo?
Okey lang okey lang 'yun.
Okey lang, okey lang yan sa'min.
Ha? Ka, at least na hindi na kayo manghiram sa kapitbahay.
Oo.
Mayroon, mayroon kayong isang sariling cellphone. Kung matapos yung isa sa paggawa ng project, yung isa naman mag-research, no?
Mm.
Okay lang ba?
Oo,
Mm.
Oh.
okey lang po.
Sige po, ah, kunin ko muna bro ha. Mayroon kami isang cellphone ha.
Oo.
Oo.
Pwede na siguro, no? <laughs>
Mm, okey lang yan.
Okey lang 'yan.
Magamit na ta.
Silang?
Oo.
Oo.
So ito po.
Mm, ito po, atras gamay bro. Ito po, mayroon kaming isang C P. Uh, one two eight G B ni. one two eight, taas-taas ni siya, G B.
Oo.
Ito po, uh, one two eight uh, G B. So, pwede na ni pang uh, ano ninyo, pang uh, research, no?
Oo.
Oo.
Uh, maghiraman lang kayo ha.
Oo.
Opo.
Uh, at saka yung SIM card, kayo lang mag-register ha. Uh, marunong
Opo.
Oo.
naman kayo, no? Uh,
Oo.
Oo.
mayroon tayong isang SIM card. Yan.
Ah.
Salamat po.
At saka, oo.
Salamat po.
Salamat po.
Yan. Ah, ito, mayroong mga resibo dito. Dito lang resibo ha.
Oo.
Opo.
Uh, uh, kung magkinaon sa, i-add to lang ninyo sa LifeWise sa Ilihan. At diha sa Ilihan na mo gi palit para kung naay problema dool rata, dool rata mag muadto.
Oo.
So
Oo.
Oo, sige po.
ingnon ako ra mangalan na pangalan.
Oo.
So pwede ra kami ingnon niya kung naay diferensya sa ko ah, ha.
Ah.
So ako lang ibutang dinhi ha.
Oo, sige po.
So
Opo.
Oo.
uh, pwede ba na siya kanang ablihan na to para makita sad ninyo.
Sige po.
Yan po. Ah, salamat Ate Nida ha sa cellphone. Galing po yan ni Ate Nida. Oh, yan. Sige, isubukan. I, ano, i-open. Ayan. Oh, yan. At saka yung sa likod, tingnan ang sa likod. Ayan, maganda, no?
Mm.
Oo.
Okay na yan, no?
Maganda. Oo, okay
Oo.
one two eight uh, G B.
na yan.
So, mataas-taas yung storage niya.
Oo.
Opo.
Hindi yan madaling mapuno. Ah.
Opo.
So, mayroon na kayong cellphone.
Oo.
Okay po.
So,
Thank salamat, maraming salamat po.
Salamat. Maraming salamat po.
mag-share-share mo ha, kanang kung namoy project,
Oo.
Oo.
namoy at least nga di na mo manghulam sa silingan.
Oo.
Oo.
Um, ang SIM ang ang SIM card, ang SIM card kayo na lang ang mag-registered, may na may wifi sa inyo ano.
Maraming salamat po talaga.
So
Oo.
Oo.
madali ra kay na dool ra mo wifi. O, sige, dinhi na ibutang. Ah, galing po ito ni Ate Nida, yung cellphone. Yan, salamat Ate Nida. Yan. Yan po, ah, maraming salamat ah, sa cash natin na four thousand five hundred galing ni Ate ah, Ami Davidson. So napakalaking tulong na po yan para sa pag-aaral po nila. At yung cellphone natin, isang cellphone lang muna, galing ni Ate Nida sa Atin's Grace. Maraming salamat. Pasensya na kayo ha, nagabihan na kami. So at least nagawa talaga natin ngayon. Mayroon naman tayong flashlight. So ngayon po, ano pong masasabi ninyo? Ikaw una, Ruela.
Maraming sala- salamat po sa inyong binigay niyo sa amin.
<laughs> So masaya?
Maraming salamat po sa binigay niyo sa amin. Thank you.
Oo.
Saya na po kami ani.
Oo. So, no, dako nagkatabang no.
Ah.
Naikas, naay cellphone.
Ah.
Maraming salamat po, Ate Nida, sa binigay mong cellphone. Maraming salamat po, Ate Ami Davidson, sa pera na binigay mo. Ate Nida naman sa cellphone. Salam- maraming salamat po. Malaking bagay na po ito sa amin. Salamat po.
Oo.
Salamat.
Ah, sige ha. Ah, Gabi naman, gabi na, babalik pa kayo doon.
Oo.
So pasensya na kayo, hindi kami tumuloy doon sa lugar ninyo, ha? Hindi talaga, hindi ko talaga kaya.
Oo, okay lang po kasi maputik po sa amin eh.
Sobrang putik. So kayo, kaya lang ninyo.
Oo.
Ah.
Pado, padong dito.
Oo, kaya lang namin.
Oo.
Oo.
Oh, sige ha, pag-amping mo o uh, padayon sa pag-eskwela,
Ah.
Okay po.
tarong sa eskwela. So magampo lang ta sa Ginoo permente nya, magampo nya ubanan po nato kakugi. No?
Maraming salamat po talaga.
Uh, sila po yung uh, sila po yung kapatid, magkapatid na napuntahan natin sa nakaraang mga araw. So nakahandog tayo ng uh, biyaya. So salamat sa Panginoon na nabalikan namin sila ngayon. So yan nga, uh, sobrang <laughs> gabi na. Yan, ang, ang dilim na ng paligid. So kami po ay uh, uuwi na. At kayo din, balik na kayo doon sa bahay ninyo.
Ah,
Oo.
Ha? O
ah po.
Oo.
sige na, babay na mo sa atong kan.
Bye.
Paalam po. Maraming salamat.
Paalam po. Maraming salamat.
Salamat.
Oo. Sige ha.
Oo, sige, paalam po sa inyo.
Oh,
Paalam po sa inyo.
Maraming salamat.
inahin na lang mo kay gabi na. Ah,
Ah.
Oo, sige po.
kanang dangog ra ba?
Ah.
Ah, sige.
Oo, kayo din po.
Hmm.
Ah.
Ingat po kayo.
Oh, nandito yung lolo.
Oh.
Si Lolo ni Apas. Ari lo.
Ah, si Lolo. Alilo.
Eh, si Mike kay na si Lolo kay sila ra may ngit-ngit na kayo, sila ra mo balik dito. So nas Lolo at saka si Lola.
Oh.
Lola.
Apa si taon mi ngari kay nga ako lang magabian.
Oh, Lola, unsa may kasulti nimo sa atong grasya naay cash nya naa poy cellphone?
Ay, salamat kayo in taon nga masulbad na ilang problema sa eskwelahan.
Oo, so ang cellphone Lola, usa lang, hulam-hulam na sa sila. Usa ra man no.
Oo, sige. Oo, sige lang.
Uh, kay at least na di na sila manghulam sa silingan.
Mm, karon gani na libog ning usa. Sus la, daghan kay kog suwatonon ron la. Wa gi asa man ko manghuam og cellphone la.
Oo.
Inako ay day, ato na lang usa sa imong mga classmate ugma.
Oo.
Unsa? Ah, anhi lang ko diri ka Ate Marisa kay basig way gamit.
Oo. So karon nasulbad.
Ah, salamat kayo.
Nana. So tay ha, si tatay.
<laughs> Nako la, nganong nahapnan sila.
Tay unsay makasulti tay?
Ah, siguro sa atong akong giingon sa kuan nga nga dili kayo nga usa ra mo kuan magpuli-puli lang sila ba, oo.
Oh, puli-puli. Oh, di lang sa manghulam, parang di makahulam silingan.
Oo, lain sa kay magsige tag huwam ba.
Nya, dong. I-explore na ha kay sige di pa kay kay manay bagong cellphone, i-explore ni anon mga settings, unsay maayos mga settings, mga volume.
Ah. Ah.
Ikaw na lang may balo ha.
Ah.
Uh, basta okay na siya ang charger na niya naada sa sulod ha inya. Amo nang gitestingan og charge, ni charge na siya.
Ah.
Pero pag abot niyo i-pull sa og charge ha, sa gamitan.
Ah.
Ha?
Ah.
So naana mo yung cellphone, ay hindi di mo kulam sa silingan.
Ah, dili na.
Oh, naana mo kaugalingon niya.
Dili na. Oo.
Uh, mag-share-share lang mo kung sa inyo ang mga buluhaton nga gamit ang cellphone ay naaday mo yung cellphone magamit.
Ah.
So, uh, pasalamat ta sa atong sponsor Ate Nida again at ni Ate Sakas ni Ate Ami David Sense. Sige ba, sige na.
Sige po.
Ha?
Sige po, paalam.
Gabi na.
Paalam.
Maraming salamat.
Alam ha, sige ha.
Bye-bye.
Oh.
Bye-bye po.
Bye.
Bye-bye. Yan po guys, uh, yan po, yan po guys, uh, uh, buti na lang sinundo sila sa lolo at lola kasi madilim na. So marami na silang uh, pauwi doon sa bahay nila at kami ay pauwi na rin.
Uli na pod.
Oh, sige ha.
Sige po.
Sige po, paalam.
Salamat.
<laughs> Ato sa mi.
Salamat.
Ah.
Amping.
Ay. Mm.
Amping.
Sige.
Dangog ra ba intawon?
Ah, sige ra.
Diha ko na motor sa balay.
Ay na lang kay amo ra kini siguro ron kay dag-ugma na pa may mga schedule ugma.
Ah.